Hi guys, dito ako ngayon sa simbahan ng Baclaran. Ayan, sisimba po kami ngayon. Ayan yung kumare ko. Kumare kong maganda. Pupunta na po kami sa Wishing Well. Ayan.
Ubos na yung barya ko.
Ako rin, wala na rin akong barya, Mars. Ayan. Simbahan po yan ng Baclaran. Hi guys. Ayan, ang ganda ng view. Ayan, kumare kong maganda.